Hello guys, ayan, may napuno na naman tayong isang span ng substrate natin guys. So ito, pag nabulok na itong sa ibabaw niya guys, itong saging, pwede na natin lagyan ng vermiworms. So yung mga vermi natin guys, oh. Hindi pa tayo ulit nag-harvest. Oh. Maitim na siya guys. Marami na tayong pwedeng makuha dyan, oh. Ganyan po yung kuan kapag uh, nadidecompose na siya. Mabilis siyang ma-decompose guys pag meron na siyang mga vermiworms. Ito buhaghag guys, oh. Oh. So yan ang kagandahan guys kapag meron tayong ganito. Lalo na sa may mga garden guys. Wala na kayong problema sa organic uh, fertilizer. So ayan, punong-puno yan. So kumpleto na tayo ng ginagamit dito guys. Yung tae ng baboy natin, uh, naka, naka level by level po yan. Tae ng baboy, uh, yung mga dahon, saging, ganyan. And kapag na-decompose na siya, hindi na natin lalagyan. Pero ito mga ganito guys, pwede pang lagyan yan ng saging, katawan ng saging. Kasi yun din ang gustong gusto ng mga vermiworms natin. Ito naglagay ako dito dati guys, pero yan naubos na nila ulit. <laughs> So later on maglalagay din tayo dito. Pag nakapag-harvest ako, maglalagyan natin yan. Meron pa tayong harvest dito ng isang sako. Hindi, hindi ko pa na nagasagas. Yung iba kasi ginamit na natin guys sa pagkuan, no? Pinagtatamnan natin ng Madre de Agua. Tsaka gumagawa din ako ng garden soil. Uh, isang component kasi yung vermicast natin, nahalo natin. Kaya yung ibang order hindi pa natin ibigay din guys. So yan guys, uh, lalo na kapag marami kayong saging, nako, gustong gusto po yan ng mga vermiworms po natin. So dito sa sa babuyan namin guys, maraming saging dito. And pati dito sa kapitbahay kapag uh, nagputol sila, pwede natin hingiin. So libre lang siya guys. <coughs> Habang lumilipas yung araw, uh, nadidecompose siya. Uh, may ma-harvest tayo. <coughs> Kahit doon sa bahay guys, marami na din doon. O, di ba? Makapal na ulit, no?
Itim na itim na siya guys. Enjoy din yung farming guys. Basta kung ano, pag-aralan mo kung paano, paano ka kikita. Mga extra extra. So, ako na-enjoy ko na siya guys. Habang nag-aalaga tayo ng mga baboy natin dito. Habang nagpaparami ulit. <laughs> Kasi dati puno. Puno ito dito guys sa seventy-eight nating baboy. Pero okay lang. Yes, may born na tayo ulit at may mga inahin na tayo ngayon. Buntis yung dalawa dito.